Yo, what's up mga idol? Uh, isang magandang hapon po sa ating lahat. Uh, share ko lang sa inyo mga idol itong uh, flowing, no, dito sa Barangay Lumang Bayan mga idol. So nandito po kami ngayon para umigib ng tubig na inumin mga idol. Ayan, no, ang aming mga galon. Ah, kung nakikita niyo, no, pangalan ko, Arnel Mortel. Ang aking misis na napakaganda. Ang aking bayaw! Yan.
Magandang hapon.
Magandang hapon sa iyo. Shout out sa lahat ng mga taga-Lumang Bayan mga idol. Ah, uh, papakita ko lang sa inyo yung pinagmamalaking flowing na maraming naigib dito mga idol. Marami. Tulad kami, oh, naigib kami dito. Masarap ang inumin dito mga idol. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo. Ang tubig dito mga idol ay parang bukal galing po sa ilalim mga idol, no. Ayan, oh. Nakikita. Hindi po ito madumi, ha. Napakalinis po nito mga idol. So ito po ay parang ano yung uh, bukal, oh. Napakalamig mga idol, oh. Ang tubig dito mga idol parang katulad sa mga pools. Yan, oh, mga idol, oh. Parang sa mga pools. Yung iba dito naliligo mga idol. Ito mga idol ay sa katabi ng palayan mga idol.
Berting berde.
Kasi mga idol, itong palayan, ah, uh, kaya ito napakagandang palay ito mga idol. Yan, oh. Kita niyo, no? Ganda ng palay dito. Kasi po dito sa flowing, no. Yan, flowing na yan mga idol, oh. Yan, oh. Tuloy-tuloy kasi ang ano niyan, eh, oh. Ang patubig sa ating mga palayan, ayan mga idol, oh. Oh. Doon, doon sa kabila doon, oh, parang medyo tuyo na. Oh, ayan, oh, lamig. Lamig mga idol, nap, nap, napakalamig. So, ayan, oh. Oh. Sarap. Oh, diretso jug na mga idol, ha. Inumin yan, ha. Oh. So, panglahatan na ito mga idol, aabot yan hanggang doon. Hanggang doon. Hanggang saan abot ito, Del? Pati dyan sa kabila, no?
Kabila, doon.
Pati dyan sa kabila mga idol, ha. Pat, uh, may flowing din.
May flowing din sa kabila. Ano?
Ito.
Ito, para dito.
Ah, dito sa kuno ito, area na to.
Oo. It, doon. Pa, may kabila doon, may flowing din sa kabila.
Oo. Para yan sa palayan mga idol, no?
Lamig, parang ilo.
So, napakalamig, parang ice water, oh.
May ilo. Oh.
Tingnan mo mga idol, oh.
Lamig.
Lamig. Ayan, oh.
Uy, ginaw.
Oh. So, nandito tayo sa palayan mga idol, no? Pangpalay ito mga idol, itong tubig na to. Pero na-discover natin na napakalinis at saka napakasarap. Alkaline water mga idol. Pampalakas to ng katawan mga idol.
Sure.
So yan, oh. O, papakita sa inyo mga idol, ha. Oh. Ayun, oh, palayan. Oh. So yun lang mga idol. At thank you ng marami. God bless po sa ating lahat. So sa may mga flowing dyan, oh, pwede pong inumin yan kung papatis natin. Dito mga idol, yung tulay dito ay ginagawa na, no, dito sa Lumang Bayan para tuloy-tuloy ang ating travel. So yun lang mga idol at maraming salamat sa panood. God bless po sa ating lahat.
Parang ano mo, no? Kakaani eh.
Ganito yan eh.
Na. Uy, lamig! Puta, hindi ako makaligo. Kinakambal ako.
Pero dati yan malakas.
Hindi ako.
Oo, ganun talaga ako rin.
Malakas po yung isa.
Ha?
Yung isa malakas.
Saan mas malinis?
May naigib doon.
Hmm? Hmm? Tatlo yung na eh.
Oo, may naigib rin doon sa banda.
Ayan yung ba- mga bahay no.
Ay, ayoko na maligo.
Ano nga?
Ba't yung dun kuya, ano, parang nasa dulo?
Saan?